Daghan sa mga kabatan-unan karon og pipila ka residente ang wala kahibalo og nalimot na sa istorya sa kanhing ginatawag nga Dadiangas nga karon General Santos City. Ning Heritage Week sa GenSan ug National Heritage Month, gipaagi sa historical exhibit ang pagselebrar niini.
Um, we would like to bring you parang travel back, uh, travel time way back on the first, uh, before uh, N L S A time hanggang ngayon. Parang three eras po ito.
Pila pa sa nananaw dinhi si Conrado Diana. Tuig nineteen fifty-three pa lang lumulupyo na matud pa siya sa General Santos City.
Eh, yung yan kasi yung mga ay, ah, typical talaga na ano nung araw, mga base sa kwento ng father ko kasi nauna pa nga yan siya kay General Santos City kasi nung ano dumating sila diyan sa ah, Upper Klinan sa Polomolok, yung Dole Plantation ngayon, mga nineteen basta ng mga nineteen thirty-two siguro, nineteen thirty-five, mga ganun.
Dugang pa ni Engineer Angel da Proza, usa sab sa dugay nang namuyo sa GenSan. Kinahanglan bisitahon kini sa mga kabatan-unan tungod daghan kanila ang wala na kahibalo sa istorya sa Dakbayan.
Dapat malaman ito ng mga nakakabata para alam nila ang pinanggalingan nila, ang kan ganon. Importante yan eh, kasi may kasabihan, kung hindi mo alam saan ka nanggaling, wala kang paparuunan.
Pila pa sa makitaan sa maong exhibit ang Cogon Grassland sa West ug North Sarangani Bay, construction sa General Santos City International Airport tuig nineteen ninety-five, kanhing Makar Wharf tuig nineteen sixty-two ug gipahigayong drawlat sa farm sa mga first settlers sa GenSan.
Mas may sense kasi na parang um, sense of belongingness of being a general kapag alam mo talaga kung ano yung pinanggalingan at history, miss local history ng ating lungsod.
Luyo sa gikaingong mall, pwede sab makita ang history sa GenSan sa City Library ug N D D U Museum. In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News.